Oh, na uli na kita nogi ka gisla na gabos tong wifi ya. Moron ni ya tong kita. Kan ni 1k sa load ni siya ya. 300. Moron ni tong kita. Kay Korman 17 tanan. Nagi hatag na usan tong gas balay. 400 to 300. Ya kuhaan pa ni kanang sa sintang plate. Eh. Awan na. Tuporti na lang. So yun na ni no di gid. dali ang ah, pagtasuban ng dali kay kanang magnegosyo kag ngani wifi dili so, kita dali kay dili dili dil tanang oras paldo kay depende sa customer kung wa kay customer ah kamo pa kay kita kay gamay ra man sila ito mga ni may na lang kayo, naigamay ginansya kaysa logis puhunan oh, aw o ras puhunan nya gas tawag so dili tanang uh, negosyo sa piso wifi ayahay ng Uban nga ako lang po itong gikuha nito kay para napon sila ka nang magamit ito kay kung may signal ito internet marami rin gano dili sa tanang oras paldo ay e ponte di lang talugi di kan si slaka ba niya kay nabawi-bawi po na kay ako rin po na yung balik kay pang-expire po doon niya nga na ano, yun rotation ba ruling ruling ra nga na yung kinabuis negosyo nga wifi eh. dili tanong oras dagkog kita So, sa nagplano ulit ha. Ah, Usa mong plano magbuta mo sa wifi. ay inyong kuha ng nga. Ang inyong area kung tagahan pag mga customer na magamit gamit internet. Pero paminaw nyo nga murag, sa inyong area. Gamay na kayo na cellphone. No, may ray ng mga bata nga mag cellphone. So, ayan lang yun mo pag tugatugag butang gay nang nagbutang og wifi dito sa isla nga ilang gipanangtang ang ilang wifi kay tungod sa wala sila customer nagpataka sa lagbutang butang butang dire bisag tapad-tapad na butang niya kay mo say customer so possibility nga ang ilang load nga giload ato loge, basta lang isla kabaw sa load so ang ilang idea ilang lang itang tang kay sa mag isla load niya loge So mau na no, dili ta nang oras. Hayahay ang negosyo ng piso wifi. Kaya ang piso wifi nagdepende na sa area kung daghan mo gamit sa imong internet. Kaya kung wala kay customer, unsa ona imong internet? Logi ka sa load. So, wala ginagmay at least na maron na kita 300 na hog na siya suporte. Eh. sa sinta. Ay, then, ano na tayo pang gasolina ba hatod hatos ng tong bata ah kay maghabo maghabwa pus aw maghabwa pus ka way pa no ba -au. palugi pud siya sige so, no? no? na ni rano skartil lang tag ko ana ate kay ba ha hmm. mo tips na nyo, kung sa yung area gamay ra gusto may lang mo patugatuga og butang og depende kung naros yung balay kay makagamit po internet pero yung inyo ibutang sa kanang magpabutang ra mo logyan katong mubutang kay kung misa ka ba sa area kung daghan ba so usang mo kanawang area kung daghan ba og customer o daghan bang balay nga duol sa imong butangan so mga tawong tips karya, kung maglulusog o piso wifi hindi makatabang sa uban nga nagplano